Asan yung ano, cellphone na binili mo?
Eh, walang binigay niya eh.
Oo nga, kasi ang request mo, ilan ba yung request mo sa kanyang pambili?
Sa libo, eh, dalawang libo.
Pero ang sadya mo talaga dito si Daddy Frankie. Ngayon si Daddy Frankie kasi nasa Manila siya. Hindi natin alam kung kailan babalik. Saan, saan?
Galing ako dito, Daddy Frankie. Baya mo, pagdadasal kita kahit na nasa Maynila ka. Dito ako dito.
Ha? Dito ka titira? Anong gagawin mo dito?
May pupunta si Daddy Frankie, sasama ko.
Sabi niya kasi ni Vice Mayor, nililigawan mo yung nanay niya.
Mm, na, dati.
Ayan mga kababayan, ah, may naghahanap kay Daddy Frankie. Ah, nabusesan ko siya sa si Makoy, yung binigyan ng pambili ng cellphone ni Daddy Frankie, kung niya natatandaan nyo. Nandito siya ngayon, hinahanap si Daddy Frankie. Ako muna yung pagsamantalang ano, mag-asikaso sa kanya kasi wala si Daddy Frankie ngayon. Ah, pupuntahan namin ngayon ni Kuya K J twenty-seven. Oh, Makoy! Ken!
Good morning, sir.
Good morning. Anong sadya mo? Oh, nag-bless ka pa.
Ah, wala.
Anong, anong sadya mo?
Wala. Gusto ko pabili ng kon, pambili ng gamit.
Oh, wala pala eh. Ano?
Yung mga damit ko.
Damit.
Oo, wala na akong damit.
Eh, sinong hinahanap mo ngayon?
Siyempre, siyempre ikaw.
<laughs> Ikaw. Alam ko nang hinahanap mo si Daddy Frankie. Ano?
Mm-mm.
Asan yung ano?
Nandito.
Binil, yung cellphone na binigay, pinambil, binili mo?
Nandito. Nandito.
Tingnan ko nga.
Hindi, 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 hindi ko naman lulukuhin yung tao eh.
Hindi nga, tinitignan ko lang.
Ito.
Magkano bili mo dyan?
Eh, walang binigay niya eh.
Oo nga, kasi ang request mo, ilan ba yung request mo sa kanyang pambili?
Sa libo, eh, dalawang libo.
Oh, binigay sa'yo yung dalawang libo.
Oo, oo.
Ngayon, magkano yung cellphone?
Wala. Hindi ko alam.
<laughs> Alam mo yan. Magkano bili mo dyan?
five hundred.
Oh, di may one five ka pa.
Oo. Pambili ko ng kwan.
Ang galing ah.
Mga damit ko.
Pambili ng damit. Nakapulo ka nga.
Oo.
Ako, jersey lang oh.
Magandang, magandang, magandang umaga po sa inyong lahat mga mga politika dyan sa bayan ng Calasiao.
Naka-short lang ako. Nakapantalon ka. Ah, sinong...
Headed by Barangay uh, Mayor Patrick Karamat at sa kayong ina ng Sangguniang Bayan nyo dyan, si Ina Kevin Roy Makalnalay.
Ayos.
Good morning.
Ah, yung matalik mong kaibigan na si Vice Mayor.
Vice Mayor Dang Mamaril.
Ng Calasiao muna.
Ah, isang Vice Mayor ng Calasiao, Vice Mayor Kevin Roy Macalalay.
Oh, di ba?
Si Governor Ramon Wico the Third, dyan, dyan sa Kapitolyo.
The third.
Sir, maraming salamat po, sir, sa pagkakaso mo sa bayan ng Pangasinan.
Sabi mo nga mga kasama natin dyan sa Sangguniang Bayan, maraming salamat po sa mga Sangguniang Bayan dyan sa
May nauubo ka na.
Sangguniang Bayan sa Lingayen, Pangasinan. Headed by Vice Governor Mark, Mark Lambino at saka mga kasama niya sa Sangguniang Bayan.
Hmm.
Board Member Sheila Barikad, Board Member B C Ventinilla, Board Member ng fourth District si Board Members, uh, Board Member ng sa Urdaneta Season.
Kabisado mo lahat ng ano ah, nakaupong politiko ah.
Lalo na yung magandang magandang attorney dyan, Attorney Jaime Pacheco.
Kilala niya lahat mga kababayan.
At saka yung kasama niya, ang board member dyan, Board Member Philip Cruz.
Si...
Board member yan, dalawa.
Kilala mo ah. Ay, pero wala ka pang ano, hindi mo pa nababati yung mayor natin dito sa Malasiqui.
Ang, ang cellphone malaki.
Kahit na, bati mo. Siyempre, mapapanood niya to.
Ah, binabati ko rin yung eh, isang ama ng bayan ng Malasiqui, Ama Alpi Macarana Soriano.
Hmm, talagang kabisado niya mga nakaupo rito na, na ano, ama ng bayan. At siyempre, ulitin mo yung pag-shout out mo sa magandang Vice President, Vice Mayor natin.
Magandang Vice Mayor ng Malasiqui, Vice Mayor Dan Mamaril.
Mm.
I love you.
Mm. Yun, napa-I love you pa si Makoy mga kababayan yan. Pero ang sadya mo talaga dito si Daddy Frankie.
Mm-mm.
Ngayon si Daddy Frankie kasi nasa Manila siya. Nung nakarang araw pa. So hindi natin alam kung kailan babalik. So ano ba yung gusto mong sabihin kay Daddy Frankie at ipaparating namin sa kanya?
Hindi akong pera.
Mapapanood niya to.
Oh, mapanood niya to eh.
Hindi akong pera.
O hihingi ng pira na naman.
Pera. Oo.
Oo, manawagan ka sa kanya. Kung hihingi ka, manawagan ka sa kanya. Hmm. Manawagan ka sa kanya.
Ma- Daddy Frankie, thank you at sa iyong mga binigay mo sa akin, ha.
Hmm.
Ana, maulit sa Christmas.
Hmm, yan.
May pinapasabi pala si Dads Kuya Tax.
Ano yan?
I-check daw po yung cellphone. Pakita daw po natin sa viewers natin kung ano yung biniling cellphone.
Akin na, checkin natin.
Uy, check. Anong check?
Oh.
Titignan lang.
Ano lang, baka sabi niyo ninakaw ko eh.
Titignan lang. Hindi nga, ipacheck mo lang dito. Mga, sabi mo, mga kababayan, Daddy Frankie, ito na yung binili ko, sabi mo.
Pakita mo lang. Ganun lang. Ganun mo lang oh, sa cell, sa camera.
Daddy Frankie, oh, nandito na yung cellphone.
Oh.
Yan.
Maraming salamat.
Ilan ang, magkano bili mo dyan?
Hindi ko alam.
Alam mo, ikaw bumili.
five hundred.
five hundred.
May mauna pa ako ng
Binigyan ka ng
Ah, sa dalawang libo.
Oh, so may one five ka pa.
Oo.
Panalo ka pa. Tumubo ka pa.
Panalo. Panubo ka pa.
<laughs> Ang galing mo talaga, Makoy. Ah, ngayon, ah, dahil hinahanap mo si Daddy Frankie, wala siya ngayon, anong sasabihin namin sa kanya?
Oo.
Galing ka dito.
Oo.
Tumingin ka dito, huwag kang kung saan saan.
Oo, galing ako dito, Daddy Frankie.
Oh, ano pa yung gusto mong sabihin kay Daddy?
Bayaan mo, bayaan mo, pagdadasal kita kahit na nasa, nasa Maynila ka.
Oh, tapos, huwag ka munang umalis.
Maraming salamat.
Ha? Iinom ka ng tubig.
Tubig.
O, bibigyan ka namin, sandali lang. Ano pang gusto mong sabihin kay Daddy Frankie?
Kabus niyo. Wala na. Yan lang.
Yun lang. Wala ka nang ibang sasabihin.
Oo.
Bigyan mo ng isang kanta si Dads para marinig niya yung ano mo, gusto mong sabihin.
O, para marinig niya, pag bumalik ka dito, bibigyan ka niya ulit. Bigyan mo ng isang kanta. Yung pamalupitan mo dyan, yung bikining itim.
Ah, wala. Wala na.
Oh. Ah, wala. Hindi ka niya bibigyan ni Daddy Frankie pag ganyan.
Merry Christmas.
Malayo pa yung Christmas.
Ayan, Christmas na lang, sige.
Oh.
Ano kanta mong Christmas para kay Daddy?
Kahit bahay kubo na lang, Makoy. Bakit bahay kubo? Marinig niya lang ni Daddy Frankie.
Dito ko titira.
Ha?
Ayan.
Dito ka titira. Anong gagawin mo dito?
May, may pupuntahan si Daddy Frankie, sasama ko.
Parang bodyguard.
Oo.
Dati, ang kasama mo si ano, Vice Mayor.
Parang, oo, kaya na.
Oh. Di hahanapin ka ni Vice Mayor doon sa Calasiao.
Oo, oo. Pupunta pa na ako dyan.
Nagpaalam ka na sa kanya.
Oo.
Pero balita ko ha, yung mami ni Vice <laughs> Kaya ano mo yung nanay niya?
Bala. Matanda na yun! Ano siya?
Magagalit si ano. Dito ka!
Matanda ka na, bata pa mo! Baka lalay!
Ha?
<laughs>
Sabi niya kasi ni Vice Mayor, nililigawan mo yung nanay niya.
Mm. Na, dati.
Dati?
Huwag na ngayon.
Bakit?
Matanda na yun eh.
Hmm, pagkagalitan ka ng tatay ni Vice Mayor, yari ka. O ano? Makoy, yan lang ipaparating natin kay Daddy Frankie.
Oo. Ayun lang. Salamat.
Merry Christmas lang, yun lang.
Oo. Merry Christmas.
Ngayon, sandali lang. Kan <coughs> Kantaan mo muna siya.
Huwag na.
Ha?
Huwag nang magalit.
Hindi yun magagalit. Bibigyan sana kita ng pamasahe mo eh. Nagmamadali ka.
Ito.
Ha? Oh. Di upo ka muna dito kasi.
Nakakaya.
Mamadali ka kasi.
Isa ko nga yung mga mga kurakot dyan sa Maynila.
Apunta tayo sa Kurakot.
Sana, sana, huwag kang kura, mga, mga engineering dyan sa Maynila. Maraming, maraming kurakot dyan. Munisipyo nyo, ang daan dyan, maraming daan dyan, maraming butas-butas. Aksyon natin, mga, mga aksyon.
Ayan. Huwag mo na yung bala, mga congressman, mga gobernador, tanggalin na lahat yan, yung mga congressman na yan. Maraming, maraming mawawala ang pera natin sa bayan ng Pangasinan. Lalo sabay nanaro ya presidente yo, aga na rin ukaltan, tas kato'y manuuloy, kaparam niya manuuloy, ibalik yung Pangasinan. Nutungtungay ito ah, si ate presidente tayo, ibagay sara tayo lubak-lubak idaladalan. Aga kalyangay D S W D ta is, is engineer tan. Saragtun mandimanta tayo, no, bilbilang mawal tayo kurakot iya sa kaya mayor, sa kaya, sa kaya gobernador, eh, dito Manila. Nababalitaan ko sa diyan T V, ah, sa T V maraming koreksyon ng hindi ginagamit sa politika yan.
Tagalog mo, hindi nila maintindihan.
Bisita, maraming bisita. Baha doon sa karsada nila. Yun lang.
Yan ang ano ni Kuya Makoy, mga kababayan. Ah, nakaka-relate siya sa nangyayari sa atin, sa mga corruption daw ng government. So parang ano siya, updated siya sa nangyayari ngayon. Kasi maraming ano ngayon, ah, haka-haka, mga issues ngayon na pinag-uusapan dito sa Senado, yung mga ah, contractor, alam nyo naman, di ba? Maraming involved dyan dahil sa mga dapat na ipagawa nilang ano, mga tulay natin para iwas ah, flood. Pero, di ba, yun ang sabi ni Makoy. Pero labas po tayo dyan, wala na tayong pakialam dyan. Sila la yun eh. Basta tayo, ang alam lang natin, tumulong sa taong bayan, ah, tumulong sa mga nangangailangan sa abot ng kaya ng at ah, abot kaya ni Daddy Frankie na may tulong sa mga kaus sa buhay. Yun lang mga kababayan. Ah,
Ayun, gusto lang ko lang rin palang idagdag sa mga kababayan natin na uh, direct po na pumupunta dito sa bahay ni Daddy Frankie. Dahil yung iba po eh dumadating dito, sobrang gabing-gabi na at uh, kara- kalimitan talaga is syempre alam naman ng mga solid followers natin at subscribers na kasalukuyan, no, sa mga araw na to eh busy ang ating uh, Daddy Frankie dahil sa kanyang personal problems at uh, mga inaasikasong mga ah, negosyo, no? Ah, gusto ko lang po ipaalam sa lahat ng followers and subscribers na hindi po pag pumunta kayo dito eh maagad-agad nyo pong makikita si Daddy Frankie or hindi nyo po, kumbaga tsambahan lang po. At the same times, yung iba naman po eh talagang nililista muna namin at ah, ang Daddy Frankie po ay ah, pumupunta sa inyong mga tahanan, hindi po siya nagpapadala through GCash or through remittances. Wala pong online transaction o kahit na anong mga hinihini, hinihinging mga charges si Daddy Frankie o kahit na sino sa buong team Daddy Frankie. Para lang pong malinaw sa mga solid followers natin dyan na ah, nagtatangka or nagtetempt na pumunta po dito sa bahay ni Daddy Frankie, eh masyado pong suntok sa buwan, no? Lalo na kung kayo ay malayong lugar pa nang galing, eh hindi po ninyo basta-basta madadatnan si Daddy Frankie dito dahil nga it's either na umuwi siya ng Maynila or may inaasikaso or nasa labas po ang buong team Daddy Frankie na tumutulong sa ating mga kababayan. Yun lamang po mga kababayan, maraming maraming salamat po. Outro ka na, Kuya Tax.
Uh, yun mga kababayan, uh, pangsamantalang mamamaalam po kami ni Kuya K J twenty-seven at Bakas ni Tax. Dahil uh, yung mga pumunta rito at panawagan nila, uh, yun nga sabi ni Kuya K J twenty-seven, uh, hindi po natin basta-basta madadatnan dito si Daddy Frankie kasi alam nyo sa araw-araw kaming umaalis, araw-araw yung mission namin. Pero ngayon, araw nagkataon na wala si Daddy Frankie kasi nga uh, personal matters yung kanyang lakad ngayon. At the same time, yung mga negosyo niyang inaasikaso. Kaya mga kababayan, uh, kami muna yung nandito ngayon sa bahay ni Daddy Frankie para uh, asikasuhin, ayusin yung mga beneficiary natin na iwan dito sa shelter. Uh, yun mga kababayan, hanggang dito lang tayo. At kami napahintulutan ni Daddy Frankie ngayong araw na ito. Yan, maraming maraming salamat mga kababayan at mag-ingat tayo parate. At lagi po namin sinasabi, mahal namin po kayong lahat. Dahil si Makoy, hindi niya naabutan si Daddy Frankie. Ang kaya lang natin ibigay mga kababayan is kanyang pamasahe para naman hindi maglakad. Makoy ah, yan sa'yo.
Thank you. Salamat.
Yan lang ang kaya namin ibigay ah.
Maraming salamat po. Opo.
Oh, nagmamadali ka kaagad.
May, may
Wala kang sasabihin kay Daddy Frankie.
Maraming salamat, Daddy Frankie.
Eh, yan. Sab- sabihin mo kay Daddy Frankie, babalik ka.
I love you. Babalik ako dito. Pag Pasko.
Yan, babalik daw siya mga kababayan pag Pasko na. Abakoy, kaway-kaway tayo, paalam.
Bye-bye. I love you.
Yan, pauwi na si Makoy mga kababayan. Hanggang dito na lamang tayo.
Ang Isap ko pa isap ko pa si... Isap ko pa amay watanan, Quezon Boulevard ya. Wala beer house na may laki to. Laki, amay bayaw ng Erling Bravo. Salamat, sir. <laughs>
Ingat ka, Makoy!
Ingat.
Love you, Makoy!
I love you too.
Yun, ayos mga kababayan.